It would be so hypocritical of me to say that do not face the cases being filed against you. It would be so hypocritical of me to say that you shouldn't face this, especially when it's already there. Hindi ko talaga maiintindihan na pag normal na tao, katulad ko, na kinasuhan, that even if I knew I was innocent, I faced it with a smile on my face for my mugshot, that was a case. Pero pag kinasuhan ng isang tao na may ebidensya naman, panggigipit. Hindi ba pwede na gawin nating tama, especially kung leader tayo ng bansa? Wala akong opinion sa impeachment, pero may konting opinion ako sa kaso ng N B I. Kasi may proof naman yun. Narinig naman siguro natin lahat, di ba? At isa pa, bakit pag may kaso na lumabas dahil sa ginawa, nagagalit tayo? When we truly love and support somebody and we are sure and we have faith that they are not guilty, hindi dapat tayo nagagalit. At least, I am sharing my opinion. An opinion is based on experience, ha? And from my experience, the people who loved me stood by me in every single court date. And that I faced all those court dates until I won. Because yan naman talaga dapat. Ang hustisya ay hindi dapat tinatago sa ingay ng politika. Because ang hustisya ay ang paghahanap kung ano ang katotohanan at ang pagpapalabas nito. Nasa tamang proseso dapat ang lahat. Dahil yun naman talaga ang dapat. Kaya napaka-ipokrita ko naman kung sasabihin kong hindi ka sumunod sa batas. Because no one is above the law. Not even when you are a public servant. Dapat nga, if you are a public servant, you should be the one to uphold it. Especially when you yourself is a lawyer, di ba? Kaya sa mga nagsasabi, eh ba't ang tahimik mo? Kasi ito ang sasabihin ko. Akma ba sa narrative nyo? Ang hirap naman sasabihin kong wag mong i-face ang kaso mo when I faced my cases. And yes, they were plural. And yes, I won them all. Kaya pasensya na talaga if I speak now. And I'm sure that hindi siya akma sa gusto niyong marinig sa akin. Pero yun na nga, di ba? Nung gamit na gamit niyo pa ako, puring-puri kayo sa akin. Pero pag ganito na ang retorika ko, pag katotohanan na ang sinasabi ko, na ang galit sa hustisya ay ang tao lang naman na may kasalanan. Kung alam mo naman na hindi ka guilty, kung alam mo naman na wala kang ginagawang masama, at kung alam mo naman na walang ebidensya sa kasamaan na ginagawa mo, kalma ka lang dapat. That's the same for people who support you. Kasi dapat we encourage justice in this country. Hindi na na pag may kasong ifinile, nagagalit kayo. Ako, nagalit ako na ang nag-file ng kaso, wala naman dyan. Pero pag may kinakaso sa'yo, face it.
Because I did. Ganun lang. Simple. Hindi dapat tinatago sa ingay ng politika ang hustisya dahil dapat pinapakita natin as examples to people that cases should be faced. And that if you truly love and support somebody, you would stand by them silently. Because hindi nakukuha sa panggigipit. Okay? Tulad ng panggigipit sa N B I, tulad ng pagiging masama na kuno ng N B I for filing a case that has weight and evidence. So gusto niyo ang opinion ko, di ba? Yun yun. Pag may kasong ikinaso sa'yo, if you are not guilty, smile for your mugshot. If you are not guilty, face every trial. And if you're not guilty, the court will decide that.